Kuntento at nagtitiwala pa rin ang maraming Pilipino sa pamumuno ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa survey na ginawa ng OCTA Research nitong Disyembre, si V P Sara ang may pinakamataas na performance rating na nakakuha ng seventy-six per-, seventy-five percent. Sinundan niya ni P B B M na may seventy-one percent. Higit anim na pung porsyento naman ng kontento sa performance ni na Senate President Migz Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Pinakamababa si Chief Justice Alexander Gesmundo na may eighteen percent. Nasa siyam na porsyento lamang ng mga Pinoy ang hindi kontento sa pamamalakad ni na P B B M, Zubiri at Romualdez. Pagdating naman sa trust rating, si V P Sara pa rin ang pinakapinagkakatiwalaang opisyal ng gobyerno na nakakuha ng seventy-seven percent. Sinundan niya ng seventy-six percent ni Pangulong Marcos Junior, sixty-four percent ni Romualdez at fifty-nine percent ni Zubiri, habang twenty-three percent lamang ang nagtitiwala kay Gesmundo.